Kabalo mo, no? Nakay pangutan na. Nga na dyan mga tao nga wala'y konsensya, no? Kanang mangutang good sa imo Tapos, pila nakatuig ang nilabay. Huwag hapong kabayad. Kapila na ni Mugi Paningil. Kapila na ka nagsiging chat. Kapila na ka nagsiging padungog-dungog sa imong post. Diba? Pero, wala dyan. Wala pa ka na? Wala dyan naghuna-una silang utang. Lima na lang atong uban nga. You know, kanang, kabalong maminaw. Murason dyan. Nga naiigong rason, naibalid. Okay, rato sila. Bahalag dugay, may inipas. Basta ka na ay ginahatag. Ay ginatunol. Diba? Madawat ramang ko. Ka kung ako utangan mo daw at ko miskin 100 200 300 at least di ba na sa imuang ang giutangan and kanang mga ginagmay ng imuang ang gihatag madidak man sa imuang ang utang malas man sa imuang ang utang di ba at least mo gamay imuang ang utang bahala do may intas pero na joy ban ngano ni abot na lang tuig duha ka tuig pero miskin gamay wa joy hatag o oh, kung naamay may nahatag pero ning undang para pag pag undang og um bayad kay wala na pud wala na jud wala no? no? na jud nahatag misging piso nadta na lag tuig na lag ka tuig nadta na lag tulo ka tuig no ano jud kanay mga ina ng mga tao tao pa kanay sila <tamaan> he eh, charas kitao dapat huna-huna-una ito nga kanang kwarta ng atong di utang dili na ato ah kailangan na to na siya balik sa tagiya sige pag amigo mo o unsa pa ba tigala mo ka ayong suod Ito, mo man ay makapaguba sa friendship maumanay man ay makapaguba sa paghigalaay. ay kanang utang jud isa na siya kamo na may kailang ay wala'y konsensya ikabalo maghuna-huna murag ju ba na silang ilang utang murag wala ka utang pero nakita ni mo doon dito nagbakasyon nag-inani nagsigig inom nagsigig taghan kay hindi pa nakaparenovate na sa balay pero ang utang wala kang dog Nako. Kung nami Kayla, na may kaila, i-comment na. Ha? Ah, Chares, bitaw eh. Ato lang. No? Nga nung naadyo yung mga ina ng mga tao. Punta. pagbago na mo. 2026 na. Ginalinog na ta. Gina. Bagyo na ta. Tanan-tanan ng kalaminad na ana. Pagbago na mo. At least. before ka mawala dari sa kalibutan na impas utang reset bye